Okay. What's up mga kateknik? Bali may ginawa tayong ngayon traveler. Bali ang concern dito, wala yung aircon, nawala lahat. Bigla na lang nag-blackout yung mga aircon nito. Tapos tumutunog yung manibela pagka ginaganon-ganon mo, tumutunog. Tapos yung isa pa ay ABS. ABS ang ano. Nakailaw doon yung ABS. Andito mga kateknik. Tingnan natin nga kung makikita. Sa ngayon naka-ignition on ko. Sa ngayon naka-ignition on siya kasi kino-computer ko. Yan. May lumabas na sa ano, sa may sensor sa may kanan. Yun ang nakita natin sa computer. Sandali lang, baba tayo. Oh! Ano, maagasan ako rito. Bale, ito ang wheel speed sensor front right. Puro front right lahat ang tinuturo. Wheel speed sensor front right open. Wheel speed sensor front right general error. Ewan ko lang kung mababasa. Hindi yata nakita. Tinuturo yung kanan. Subukan natin i-erase. Total na picturean ko na naman. Meron dalawang nabura. Meron isang natitira siya. C003408 yung ano niya, coding niya. Ako coding. Mali, hindi coding. Yung code niya, error code, number code niya. Titingnan natin yung sensor sa ilalim, baka mamaya madumi lang siya o ano. Hindi siya nawala eh. Ayaw niya mawala. Hindi siya nabubura. Yung lagutok sa manibela, luwag lang mga kateknik yung ano, yung tornilyo, kaya lumalagotok. Tapos dun sa aircon naman, meron lang isang nag-loose na relay. Nag-loose yung sa may saksakan niya sa may likod. Hindi ko alam kung bakit naglo-loose yun. Eh hindi naman siya nagagalaw. Ngayon gumagana na yung mga aircon nito. Nawala na rin yung tunog sa may manibela. Bale ang natitira na lang itong ABS, yung ilaw sa may dashboard doon. Ngayon titingnan natin mga kateknik kung bakit nag ano sa ilalim, kung ano yung meron sa ilalim. Itataas natin ng konti kasi masikip to eh. Hindi ako kakasya sa ilalim. Jadyakan ko muna.
Okay, yun lang muna mga kateknik. Dali lang muna ha. Atin muna ang ano. Okay. Buo naman yung linya mga kateknik, kaya lang yun ang tinuturo ng computer, baka may problema na talaga itong sensor. Ngayon, subukan ko lang tanggalin. Subukan ko lang muna hugasan, baka madala. Subukan ko lang linisin. Kasi nung lumitaw, kaya sa lumitaw, gawa ng nabasa yata, nabasa ng tubig. Malinis naman mga kateknik, kaya lang eh. Pag hindi ito nawala, papalitan natin ang sensor to. Kasi ito yung tinuturo niya. Dali lang mga kateknik ha. Doon ako sa kabila. Ito silipin ko sa kabila.
Okay mga kateknik.
I think I like when it
Buo naman yung ano linya. Wala siyang putol, wala siyang ngat-ngat. Kasi sabi ng may-ari, baka daw may nakita daw siyang ano, may nakita raw siyang dumi ng daga. Eh, baka daw ang ano niya, baka daw nginat-ngat. Wala naman. Sadya lang talagang kamisan talaga yung mga sensor na yan, masyadong madaling bumibigay, yung iba madaling nabigay. Okay, bababa ko na lang muna mga kateknik. Papalitan na lang natin ang sensor yan. At least nasolve na natin yung mga problema niyan. Itong Traveler. Solve na natin ang problema. Yan na lang sensor ang natitira niya. Nawala na yung lagutok niya. Okay, masyado yata magulo. Okay. Hanggang dito na lang mga kateknik. See you next video ulit. And please subscribe my YouTube channel.